Advice para sa mga hindi nakakatanggap ng suporta mula sa iyong pamilya, kamag-anak, at kaibigan. At marami pang iba. Kung feeling mo unsupported ka ng iyong pamilya, ng iyong kaibigan, or ang inyong mga kamag-anak, ito'y masakit. Pero may mga paraan to cope and move forward. Ako nga pala si Maricel Butad at eto, isi-share ko nga sa inyo ang aking kwento sa usaping hindi nasusuportahan ng kaibigan, pamilya, or ng kamag-anak. Unahin ko muna sa usaping pamilya. Simulat ako po ay dumiskarte sa buhay, bata pa lamang, ay hindi ko po na-feel na hindi ako sinuportahan ng aking pamilya. Speaking of pamilya, yung aking mga kapatid, even ang aking magulang, si mama talaga, yung lumaki ako, andyan siya. At hindi ko na-feel na hindi niya ako sinuportahan. Pati po yung aking mga kapatid. Ako po talaga ay madiskarte sa buhay kung ano-anong binibenta. Naalala ko before, nagbebenta ako ng mga anik-anik. Like, si mama kasi mga damit dati, sinasamahan ko siya and naisip ko, gusto ko rin magbenta ng yung mga tali, mga ipit-ipit, ganyan. Yan naman po yung sinimulan ko and naramdaman ko yung suporta nila. Pero ito yung problema. Dahil akala ko, sinuportahan ako ng aking tunay na pamilya, feeling ko susuportahan din ako lahat ng aking kamag-anak at syempre, yung mga kaibigan ko. Pero doon ako nagkamali dahil hindi talaga lahat sinuportahan ako. Nasaktan at nag-iba yung tingin ko sa kanila. Pero nung katagalan naman I realize na sa pagbabasa siguro, sa mga nagsasabi rin yung napapakinggan ko na, bakit mo naman expect na magtiwala sila at susuporta agad sa'yo yung kamag-anak mo, eh, ni minsan yung sarili mo hindi mo pinaniwalaan. Although kampante ka dahil ang pamilya ko ay nagtiwala sa akin, yun ang nasabi ko sa sarili ko na minsan kaya hindi rin tayo napagkakatiwalaan ng kaibigan or ng kamag-anak kaya is dahil tayo mismo ay hindi natin minahal or binigyan ng value ang ating sarili. Pero ganun pa man, huwag talagang i-expect na suportahan tayo sa mga naiisip nating susuporta sa atin. At sa video po na ito, i-share ko sa inyo yung mga advice kung kayo po ay feeling unsupported po ng inyong mga pamilya, ng inyong kaibigan, at syempre, yung inyong mga kamag-anak na feeling mo susuporta pero hindi mo nararamdaman ngayon. 8 advice po kung feeling mo ay hindi ka natanggap ng suporta sa iyong mga kamag-anak, pamilya at sa mga kaibigan nyo. O, handa ka na ba? Unang advice, acknowledge your feeling.
galit. O di kaya naman, iisipin natin kailan kaya sila susuporta sa akin. Allow yourself to feel, but wag mong hayaan na i-define ka kung sino ka talaga sa mga pangyayari. Pangalawang advice ko sa'yo, seek alternative support system. Sometimes, may mga taong malapit sa atin na hindi talaga sila ang makakapag-provide ng mga kailangan natin. Minsan, makukuha pa natin ito sa ibang tao at through friends, mentors, or di kaya sa community groups. Pangatlong advice ko sa'yo, set boundaries. Recognize mo na hindi lahat may kapasidad na ibigay ang mga kailangan mo. Setting boundaries po sa mga taong hindi talaga nag-o-offer sa'yo ng tulong, at the same time, protektahan mo at para matulungan yung iyong emotional well-being. Ang apat na advice ko sa'yo, self-support. Maging cheerleader ka sa sarili mo. Trust yourself and build resilience. Minsan, we rely on our inner strength para malagpasan natin yung mga difficult times. Ang limang advice na ibibigay ko sa'yo is communicate. Kung talagang yung nakakausap mo is patuloy kang dinadown, patuloy ka pong binababa nila, kumbaga hindi pa talaga nila nare-realize na may pagbabago na sa'yo, at try to accept po sa mga response nila and be prepared sa mga taong di pa talaga nagbabago. Pang-anim na advice ko sa'yo is focus on your own growth. Gamitin mo pong motibasyon ang hindi pagsuporta sa'yo ng mga tao to grow stronger and trust in God. At syempre, hingi ka rin ng tulong sa ating Panginoon para maging motivation mo at ito yung magiging source mo para mas ganahan ka pang magtrabaho sa araw-araw at maging stronger at the same time. Pang-pito na advice ko sa'yo is let go of expectation. Dapat nating maintindihan na hindi po same ang level ng care and attention. Alisin mo na ang mga unrealistic expectations para maging malaya tayo sa mga disappointment. Ang huling advice ko sa'yo, professional help. If na-find out mo na yung kulang sa pagsuporta sa'yo is deeply affects your mental health, hanap ng mga therapist can be beneficial. Minsan, ang mga professional perspectives can provide clarity and coping tools. Dahil naniniwala po ako na ang kakulangan ng suporta, hindi po ito yung magdi-define ng iyong halaga. You are worthy of love and respect. At may mga taong nabibigyan kang value and suporta sa'yo kahit hindi mo kapamilya, naging kaibigan, and kamag-anak.
Iniimbitahan kita na mag-join dito sa aking ginagawang FB group, Maceskarte sa Buhay. At dito po ay pamilya ka, kaibigan ka. Dito po ay dapat nagsusuportahan. Join ka lang po sa Maceskarte sa Buhay group. Eto lang po yung masasabi ko sa inyo bago matapos itong video na kung hindi ka man nasusuportahan ngayon, walang nakakapansin sa'yo at palagi kang dinadown at hindi mo talaga nafe-feel yung suporta nila, huwag kang magpakalunod dyan. Lagi mong tatandaan na may Diyos na nakakakita at hindi lang po sila ang mga tao sa mundo. Marami pa po tayong makikilala at minsan sila pa mismo ang tutulong at ituring tayong tunay na kapamilya na kahit hindi tayo 100% magkakilala or hindi talaga magkakilala, minsan sila pa yung susuporta sa akin or sa atin. Kaya ako po ay lubos talagang nagpapasalamat sa aking pamilya. Simulat sapul na kung ano man ang ginagawa ko, nandyan kayo para suportahan ako. Salamat po sa mga encouragement, sa panalangin na tayo po ay magabayan kung ano man yung ginagawa natin. Lagi mong tatandaan na success is start when you decide to begin. Don't forget to follow my page, Tindahan ni Mace. And nag-o-offer po pala ako ng mga giveaways, corporate giveaways. Mag-message ka lang. Katulad po nitong suot ko, ayan, kung gusto nyo pong mag-order ng plain t-shirt or di kaya naman po magpapaprint kayo ng gusto nyong design, mag-PM lang kayo sa akin. Maraming salamat. Pa-share naman po ng ating video. Bye!